Check this out, guys. Meron ditong snake shed. May nagpalit na ahas sa ating bakuran. Ano kayang klaseng snake to, guys? Mahaba-haba din. Parang hindi naman cobra, no? Basic scales niya eh, parang hindi naman cobra. Siguro, siguro lang ha, hindi ako expert sa ganito eh. Siguro eh brown rat snake ito. Ang mga rat snake guys eh, hindi naman venomous. So all goods lang. And guys, mahaba-haba din ano. Eh, ito yung kanyang head part oh. Perfect shed. Ayan guys oh. <laughs> Kunin natin, may paggagamitan tayo dito. Ito guys, yung ating Spanish pillbugs. Hindi ko pa siya nilalabas kasi kapag naistorbo sila, nagtatago sila eh. Gusto ko lang ipakita kung gaano na sila karami guys compared dun sa unang dating nila. Napakaliit pa ng colony. Ngayon eh, nag-boom na yung kanilang population guys. Ayun, oh, tingnan nyo guys oh. Oh, di ba? Ang dami na nila oh. Daming babies guys. Grabe no. Favorite nila yung mga nabubulok na carrots guys. Yan. <laughs> Tingnan nyo guys oh. Bigla silang nagsilayuan, nagsitakbuhan. Magtatago daw sila. Nahihiya silang magpa-expose. <laughs> Kikit guys, ang bibilis din pala nila, no? Ayan guys, so solid na laki oh. Adult size niya, laki oh. Lagyan natin dito sa ating lamesa. Yan. So ito yung ating mga Spanish pillbugs na niregalo sa atin ni Critters and Saplings. Nung niregalo sa atin to guys, eh, kukunti lang sila. Siguro wala pa tang 10. Yan, Armadillo officinalis. Spanish pillbugs. Sige nga. Gumapang ka nga. <laughs> Magsisit up siya guys. Sit up. 1, 2, 3. <laughs> Manny Pacquiao. So yun guys, ito yung ating mga Spanish pillbugs. Sobrang dami na nila. So ang setup ko dito guys, simple lang. Ayun, yung substrate ginagawa kong medyo dry, slightly moist lang. Normally binabasa ko itong kumpol ng sphagnum moss. Ayun, ang dami nila dyan guys, oh. Ano yun, naglalagay ako ng mga fresh veggies tsaka mga chicken feed ganyan. Eh kapag sobrang moist, nagmo-molds guys. So yun, so ang gagawin natin dito sa ating snake shed na nakita eh, ilalagay natin sa loob guys kasi kinakain din nila yun eh. Source of protein din sa kanila to guys, snake shed. Pero etong part na to, itong underneath ng snake shed, hindi nila kinakain to eh. Based sa observation ko ah. Ito, itong makapal, itong pahaba. Ang kinakain nila itong manipis guys. So kapag lagyan mong buo ito, may iyon itong makapal, parang pangit na tingnan guys. Ganyan lang guys. <laughs> Ang laki ng gunting natin eh. Itong soft part lang ilagay natin para hindi pangit tingnan yung setup natin. So may mga alagang snake dyan, tapos may mga isopods eh. Pwede nyo pakain tong ano, snake shed nila. Tapos, punit-punitin lang natin guys para mas madali nilang makain.
Yan, source of calcium ng mga isopods. Base sa nabasa ko, ang mga isopods guys ay kailangan din ng calcium. Etong snake shed ay may ano ata to, keratin. Yan, source of protein ng ano, calcium ng mga isopods. So yan, para maganda ang kanilang exoskeleton. Mag-mist lang tayo. Ganyan lang. Daily. Daily misting. Yan, hindi ko sinusobrahan para hindi dumami yung molds. Check this out. Check this out. Totoo yung sinasabi ko guys. Ayun oh, may kumakain na ng <laughs> snake shed dito. Inumpisa na nila oh. Meron pa dito yung maliit oh. Di ba? Sabi sa inyo eh. Meron pa dito. O tsaka dyan. Nilantakan nila. O di ba? <laughs> Dito sa gilid guys, ang dami nila dito oh. Meron pa dito ano, mga soft part. Hindi ko muna ilalagay ito para ano, hindi makalat sa loob ng kanilang setup. Maglalagay din ako ng calcium powder, TerraCal Plus from Pagaspas Pet Care and Nutrition. Shoutout sa inyo. Ayan, shoutout sa Critters and Saplings. So binigay mong isopods, dumami na sila. Kailangan ng calcium ng ano eh, mga isopods. Yon. So ayun guys, simpleng vlog lang muna tayo. Wala tayong mga bagong pets. Wala tayong pambanat eh, kaya hindi muna tayo mabanat ng bagong pets. <laughs> So magsasawa kayo guys sa mga content dahil pare-parehong mga pets muna ang ko-content ko. <laughs> Maraming salamat guys at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma, Philippines. Yeah.